Good morning mga idol, kumusta? Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, hinahalo ko na po yung ice cream mga idol, pinapaalsa ko na po yan. Ayun, mayroon palang nagtanong sa akin na yung ice cream nila hindi po ganong umalsa at hindi ganong lumapot. Hindi po siya creamy, talagang crystallized po, magaspang po yung ice cream na ginagawa nila. So ganito po yan mga idol. Kapag kulang kasi sa yelo mga idol, hindi po yan ganong mag-creamy. Kahit anong halo natin dyan, talagang magaspang lang po talaga siya. Hindi siya maluluto, hindi siya mag-creamy. Kailangan po talaga dito kapag maglagay tayo ng yelo, isiksik natin siya. Kung napapansin nyo naman, pagka maglagay ako ng yelo, ayan, sinisiksik ko po yan para humigpit po sa ilalim mga idol. Para talagang malamig na malamig talaga yung ice cream natin kapag haluin na natin. Doon po siya magkakaroon ng paglapot at mag-creamy po siya. Talagang lutong-luto talaga siya. Ang paggawa po kasi sa ice cream mga idol, hindi po basta-basta yan. Hindi po basta-basta na gawa lang tayo ng gawa. Kailangan po dyan mga idol may timing po yan. Kailangan po yung asin natin, kailangan timing po yung paglagay natin dyan. Hindi yung pwede natin damihan, pwede natin kulangin. Kasi may epekto po yan mga idol sa ice cream natin kapag kulang yung asin, kung masobrang dami naman, may epekto po yan. Ipapaliwanag ko po sa inyo kung anong mga epekto dyan sa paglagay natin ng asin. Kapag masobrahan po sa asin mga idol, ang epekto po dyan, hindi ganong umalsa yung ice cream natin. So mahirapan po tayong maghalo kasi mabilis siyang tumigas. So kung maabutan na tayo sa pagtigas, so hanggang doon na lang siya. Hindi na natin siya mapapaalsa ng husto. Kung napapansin nyo naman yan, ayan o, saktong-sakto talaga sa lapot mga idol. At talagang umaalsa pa siya, umaangat pa yung ice cream natin dyan, dumadami pa yan. So ganun po yung mangyayari dyan kapag masobrahan sa asin. Kapag makulang naman po sa asin mga idol, ganito po ang resulta niyan. Kapag haluin na natin siya, mabilis po siyang umalsa. Tapos pagka tumigil siya sa pag-alsa, tumigil na po sa pagdami yung ice cream natin, hindi po siya mag-creamy mga idol. Katulad po ng sinabi ko kanina na hindi po siya mag-creamy. Hindi po siya luto. So kailangan po dapat makuha natin yung tamang timing sa paggawa natin ng ice cream. Ayan, lagyan ko na ng flavor. So ito pala yung mga flavor na ginagamit ko. Powder lang po siya mga idol. Yung avocado powder, tsaka yung ube. Tapos yung cookies and cream na ilalagay ko dyan, yung Oreo po yan. Ayan po, gagamit na ako ng baso dahil sasalina natin yung isang tubo. Ayan, dahil yung dalawang tubo lang po yung pinapaalsa natin. So pag dumami na po yan, yung isang tubo na yan, lalagyan na lang natin para magiging tatlong flavor po ang magagawa natin. Uh, ganyan lang kasi yung ginagawa ko mga idol. Uh, kalahati-kalahati lang sa bawat sa isang tubo para tamang-tama lang talaga yan para maubos sa isang araw pag itinda ko. Minsan kapag matumal, hindi pa yan maubos, may matira pa. Pero kung hindi maubos, uh, wala naman pong problema dahil yung ice cream natin hindi po nasisira po yan.
Ang gagawin natin dyan kapag hindi maubos, kapag medyo marami pa yung tira natin, so pwede pa natin yung ibenta pag kinabukasan. Kapag kunting-kunti na lang talaga yung natira, so dadagdagan na lang natin. Uh, gagawa na lang tayo ng panibago, tapos dadagdagan natin, ihalo natin sa panibago nating timpla na ingredients para sulit yung isang araw natin sa pagtinda. Kasi kung masyadong kunti na lang yung matira tapos ibibinta pa natin sa isang araw, so siguro mga tatlong oras, dalawang oras, ubos na po. So sayang po yung araw natin, na sayang po yung oras na natira na maghapon. So ganun lang po yung ginagawa ko dyan mga idol sa pagtinda natin ng ice cream, no? So marami din nagtatanong sa akin kung paano ba paglagay ng flavor. So ito mga idol, maglagay natin ng flavor. Ayan, kung napapansin nyo, oh, may laman na po yung tatlong tubo natin. So maglagay na tayo ng flavor. Ang paglagay ng flavor dyan mga idol, katulad niyan, ihahalo lang natin siya. Yan oh. Lagay lang natin dyan. Tapos imimix natin para yung flavor na nilagay natin ma-mix sa ice cream. Yan. Kasi powder po yan, kailangan po natin siyang i-mix na husto para maglasa yung flavor natin sa ice cream. So ganun lang po kasimple maglagay ng flavor mga idol sa ice cream natin. Depende na po sa atin kung anong mga flavor na pwedeng ilagay natin. Pwede yung mga bunga, pure bunga, mangga, avocado. Kung anong mga flavor dyan na pwede ilagay natin mga idol. Ganun lang ang paglagay. Simpleng-simple lang talaga. Yun, tapos na po natin malagyan ng flavor mga idol. So balukayin na naman natin yan mga idol. Ayan, kung napapansin nyo, balukayin natin yan. Dahil yung gilid dyan mga idol, habang hinahalo natin yan, tumitigas po yan. Ang pagbalukay pala dito mga idol, pangalawang beses po tayo magbalukay dyan. Pagkatapos nating balukayin to ngayon, tatakpan natin. Tapos mag-antay tayo siguro mga kahit mga ten minutes, fifteen minutes. So balikan na natin siya. Balukayin na naman natin ulit. So last na yon, diretso na yon. Pwede na natin siyang itinda. Marami nga palang nagtatanong sa akin mga idol kung saan tayo makakabili ng mga gamit pang ice cream. So marami po akong mga video dyan mga idol tungkol sa kung saan tayo makakabili ng mga gamit pang ice cream, kung saan mag, pwedeng magpapagawa. Ito kasi sa akin mga idol, nabili ko to, sikanhan na po nabili ko tong sa akin. Galing pa po ito ng probinsya, doon ko to nabili sa probinsya namin, tapos pinadala ko dito sa Maynila. Ang bili ko po dito mga idol, three K lang po, napakamura.
Sa ngayon, kung magpapagawa ka nito, kung bibili ka, nasa mga twenty K plus na to mga idol. Ganitong tatlong tubo. Kapag tatluhan kasi, medyo mahal. Medyo may katagalan na talaga tong cooler ko mga idol dahil sa mismong may-ari ito, umabot to sa kanya ng mga ten years. Tapos sa akin, magti ten years na din po ito. So sa awa ng mahal na Panginoon, nagagamit ko pa rin siya. Sa ngayon talaga mga idol, napakamahal na po talaga ang magpagawa ng ganitong mga cooler, mga gamit sa pang ice cream. Napakamahal na po. Dati kasi, ang bili dito sa cart na to, nung may-ari na una, sampung libo lang. Ngayon, kung bibili ka nito, yung tatluhan na tubo, siguro nasa mga twenty-two o twenty-one, mga ganun mga idol. Ang presyuhan yan. Pero solid naman mga idol dahil yung twenty K plus mo, talagang parang habang buhay mo na siyang gagamitin. Napakatagal po, masisira po talaga yung mga ganyan mga cooler mga idol dahil stainless po puro yan, hindi po talaga siya kinakalawang. So ito na po yung pangalawang balukay natin mga idol. Kung napapansin nyo naman mga idol, yung gitna, napakalambot. Ayan po, napakalambot niya. Tapos yung gilid, kung napapansin nyo, ayan, matigas na po. Ayan. So kailangan natin balukayin talaga mga idol, no? Kaya mayroon tayong ganyan na kung napapansin nyo naman itong ginagamit ko na ano, pangbalukay talaga yan. Talagang sa lahat ng nag-ice cream, mayroon po talagang ganyan. Dahil diyan po siya ginagamit para pagka tumigas na yung gilid. Yan, ganyan siya. Yan. So last balukay na yan, tapos pagka matakpan na natin yan, pwede na siyang itinda.